Uy, videographer! Nakita mo ba yung bagong post ni V P Leni?
Hu! Angat buhay lahat.
Bongga talaga na videographer kasi ang dami pa rin talaga tumutulong, ang dami pa rin nakikipag-partnership, especially do sa rehabilitation phase, yung ang pagre-rebuild ulit, videographer, ng community.
Oo naman. Mm. Ay oo, hindi siya basta ayuda lang.
So, yes! Talagang, di ba, from the time dun sa mga nag-donate, videographer, at naibigay yung donation, syempre, i-rebuild ulit yung community.
Oo. Mm.
Alam nga namang iwanan natin na may putik-putik, baha-baha, di ba? So, so ayan nga yung rehabilitation phase.
Oo.
O, ayan ang resibo. Kadami-dami talagang mga ano, videographer, nag-comment na sa video natin kagabi.
Hmm.
Nakakaloka lang talaga, no? O sige, ano niyo po yung teleradyo, ha?
Oh.
Doon kayo magreklamo.
<laughs>
Kasi doon siya in-interview eh, di ba?
Mm.
Hinimay-himay lang naman natin. Pero ang dami nga nagsabi, videographer, na tatakbuhin pala ni current mayor is congressman daw for Congress.
Ah, talaga?
Anyway, highway, eh, syempre, mga nakita natin, videographer, about the claim stub. May, may nag-comment din na talaga daw may claim stub.
Hmm. Ay meron.
Dito muna tayo, videographer, sa rehabilitation phase. Mas masarap pag-usapan ito dahil, ayan nga, videographer, tuloy pa rin ang pagtulong ni V P Leni.
Oo, mas masaya yan. Mm.
Tuloy pa rin ang pag-angat ulit ng buhay ng mga tiga-Naga, videographer.
Hmm. Oo naman.
At eto pa, videographer, nagkaroon ng munting salo-salo yung mga volunteers.
Doon sa mga nagpaabot ng mga donations, in kind man or cash, di ba, videographer?
Mm.
Eh, bonggang-bonggang nakarating, naparating, at talagang napunta sa mga kababayan natin na nangangailangan.
Oo, gusto kong punahin ng konti yaang pasasalamat na pakain para sa mga volunteers.
Oh, sige, ano, videographer?
Hindi siya bongga.
Oo, nakita nyo ba mga kabatang helmet? Yung parang tipong salo-salo.
Oo.
Salo-salo siya, videographer. Parang may nakita pa nga akong ice cream, no?
Mm.
May sorbetes, tapos may nagtatakal ng kanin, nilalagay doon sa styro.
Oo, eh, oo. Oo.
May fishball ba? Parang may mga nagtusok-tusok.
<chuckles>
Yung tipong ano, munting salo-salo, videographer, para naman po maibalik din.
Oo.
Pasasalamat in the form ng salo-salo, munting salo-salo, di ba?
Oo.
Mo, videographer, halos twenty-four seven, shifting man yan, may schedule man, yung mga volunteers, pero syempre naglaan sila ng time, ng effort, di ba?
Oo. Effort, oo.
Ano lang ba yung munting salo-salo? At saka, ay nako, ang pinakamasaya doon, yes, at ang pinakamasaya nga doon, syempre nakasama na si V P Leni, so dahil pa rin picture kay V P.
Ay, very much appreciated 'yan. Mm.
Pero nakakatuwa talaga no, videographer, parang may mga pabanderitas pa nga yung nakita ko talaga eh, yung sa sorbetes eh.
Oh. Mm. Ah, masaya.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, kaya maraming maraming salamat po.
Oh.
Nakakaloka lang talaga, no?
Hmm, na.
Undas na undas.
<chuckles>
May mga nabasa ako na, Diyos ko, kaundas-undas talaga. Pero huwag muna natin pag-usapan niya kasi dapat itong araw na to, kasi ngayon All Saints Day.
Hayaan mo muna sila. Hmm.
Para sa mga santo, bukas All Souls Day.
Oo.
So ayan, magdasal po tayo mga kabatang helmet. Ipagdasal natin yung mga kapamilya natin, mga kababayan natin na nasa, ano na, nasa langit na, di ba, videographer?
Mm. Oo, oo.
Para patuloy pa rin sila makapasok doon sa liwanag.
Mm.
And kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni videographer.
Kaya dapat ipagdasal din natin ang mga kaluluwa ng mga tatakbo.
Ay, oo, no. Yun nga, videographer. Kailangan din, no? Kailangan talaga malukuban sila ng Holy Spirit.
Malukuban. <chuckles>
<laughs> Oo, malukuban, di ba? Stay happy, stay healthy, stay safe as always. Sabi nga mo sa buhay nag-helmet din ang book niyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!